Sa ating episode na nakakapangilabot papuntang Siquijor sa kauna-unahang pagkakataon. Ngayong special episode natin, samahan niyo akong pasukin ang abandonadong bahay na ito sa bahay na ito. At alamin natin sa mga taong nakatira mismo malapit dito. Sana gabayan tayo guys. So,
Si Master Gala, mag-isang gumagala sa mga sementeryo.
ay, shucks. What's inside? Tell me. Guys, so dito na tayo sa Siquijor. Finally, naka-check-in na tayo mga master. Ang ganda rito kasi mamaya bababa tayo dyan sa White Beach dyan. Natin dito sa San Juan. Sakop pa rin siya ng, hindi na siya Siquijor pero kasunod, ba, kasunod bayan lang siya ng Siquijor mga, ano ba yung ba't kawayan? Ayan. So far, ang ganda guys. So tingnan nyo oh. For only one thousand two hundred lang ang lakas pa ng wifi nila. Hindi po sponsor ito ah. Ito po yung hostel na Hostel one dito po sa San Juan. Hindi lang naman mga sementeryo ang ating pupuntahan. Diyan sa pinagstayan natin mga master. Ah, uh, tatawid lang tayo. Ito na yung White Beach. Ganda oh. Ay. Oo nga. Hmm, puti nga siya. Kaya lang sagad. Mm-mm. Ay oo, White Beach na nga siya guys. Yung buhangin niya guys oh. Grabe, ang pino. Parang Boracay. Oo. Hmm? Ganda. Dito naman guys, maganda, uh, very relaxing yung pinaka-beach niya. Ayan.
So may nakausap tayong ano lang, ngayon-ngayon lang na dumaan. Ah, uh, hindi raw nila alam kung sino yung may-ari nito. Uh, pero ang alam daw talaga nila, talagang abandonado na yan at ano, ba't ganun? Taga dito sila pero hindi nila alam <laughs> kung sino may-ari. Ang creepy naman. So, yan. Alam ko guys, meron pang isang mas nakaka-creepy pa dito eh. Bandang gubat yun eh. Wala, kumbaga nag-iisa yun eh. Ngayon, gusto kong ikutin ito. Hindi tayo, hindi naman siguro magte-trespassing. Wag na lang natin pasukin guys. Kasi alam mo naman, eh, hindi natin kabisado itong lugar dito. Lalo na nandito tayo sa Siquijor. Parang nirenovate na lang siya, para ipinatong na lang doon sa ibabaw. Pero lumang-luma yung style niya. So, ito siya guys. Oh my gosh. Ang creepy. Ah, okay. Parang may tao. May tao ba? <laughs> Tao? May tao ba? <laughs> Tao? May tao ba? <laughs> O M G. Parang siyang may tao. Oh, na, malikmata lang ako. Parang ito oh, parang gumagalaw to. Ito to. Yan. Parang akala ko duyan. Gumagalaw siya kanina. So far. Ang parang lumalambot yung tuhod ko. Nasaan kaya yung may mga may-ari nito, no? Wala na kasi tayo makakausap kasi anong oras na rin. Yung may mga bahay dito na rin. Yung may mga bahay dito. Tulog na. Ayun. Tingnan natin kung may lalabas. <clears throat> Ito, may, may gising pa. Sana hindi naman tayo pagkamalang <laughs> gumagawa ng masama. Tao po. Pwede mangutana? Ay, teka lang. Baka manugod yung aso. Ay. Ano po? Wala na pong nakatira doon sa bahay na yon.
Ano pa? Ay, sandali lang po ah.
Oo. Tanong. Ako po si ano, ako po si Master Gala from YouTube.
Master Dan?
Master Gala, yung nagbablog po sa mga nakakatakot na lugar. Ngayon, nakita ko po kasi itong bahay na ito. Wala na po bang nakatira dyan?
Tagal na po kasi.
Nasaan na po yung nakatira dyan? Ako, magtatanong lang po ah. <laughs> Hindi naman po.
Oh, patay na.
Oh my gosh.
Isa man eh? Hindi ka na, hindi ka natatakot yan?
Mm, naglalambot yung tuhod ko po eh. Kayo, ano po yung, ano, meron po ba kayong alam?
Isa na eh?
Patay, dyan po ba namatay?
Oo. Isa na eh?
Oh my gosh.
Si Nang Tinang.
O M G.
Kababalaghan dyan. Dahil minsan, yung mga kawayan, ah, yung dumadaan dito ng mga sasakyan, gumaganyan sa gitna.
Opo, opo. Ah, humaharang sa daan yung mga kawayan.
Oo, humaharang sa daan. Tapos yung babalik na yung mga sasakyan kasi hindi na nga hindi na nga makadaan yung sasakyan.
Oo. Eh di nagkaka-aksidente dahil nga humaharang yung kawayan.
Hindi kasi ano, dati man naman hindi naman ganito na ano na Yung simentado, oh, talagang bagal-bagal.
Ah, parang, parang mabukid pa.
So, hindi siya, bagal-bagal.
Bukid.
So, hindi siya makatuloy-tuloy ng takbo. Tapos, yun, babalik yung dumadaan dito na hinaharangan.
Mm-mm. Ah.
Tapos, kinabukasan, titingnan kung talagang may kawayan na gumaganyan.
No, gumanon.
Eh, wala.
Ah, wala.
Uh, wala kasi, yun nga, ano, yung, yung tawag sa amin eh, abat.
Aba, ano po, ano? Aba, abat.
Abat.
Ang ibig sabihin po ng abat, yun po yung mga gumagalaw na puno.
Yung, hindi ang tawag, yung tawag sa abat.
Anong name niyo po, madam?
<laughs> Anavil po.
Ma'am Annabel, oo. So, taga dito po kayo dito sa ano, anong barangay po ito?
Ano, ano, ano po kasi yan eh, boundary San Juan Municipality at saka boundary ng Siquijor.
Opo. Siquijor, oo. Akala ko po ang San Juan, sako po ng Siquijor, hindi na po.
Ito kasing ano, ito kasing uh, Siquijor belong to six municipality.
Mm-mm.
So six, Siquijor, San Juan, Lazi.
Ma'am, pwedeng hulaan ko yung ano mo, yung trabaho mo. Teacher po kayo, no?
Hindi po.
<laughs> Mali, mali ako.
Teacher lang yung mga maliliit.
Ah, ah, mga daycare.
Ano sir?
Oo, ah, mga ano, mga bat.
Mga bata.
So ano po po yung ano nyo, yung base lang po sa ano, ah, personal nyo pong karanasan dito po sa bahay na yan?
Yung bahay na yan, maraming, maraming nakatira na, no?
Opo.
<laughs> Mga ahas.
Na hindi natin nakikita. Ah, may ahas?
Mga ahas na malalaki, yung mga, alam mo yung bitin na, ah, uh, yung bitin ba yung kinakain yan sa amin?
Sawa? Oh. Cobra.
Iba yung cobra, yung cobra eh, nasa
Bitin, ah, sawa.
sawa.
Hmm, sawa.
Oo, sawa. Yung walang kamandag.
O yung walang kamandag.
Ah, marami po dyan.
Ah, marami kasi, wala na kasing ano, wala na.
Nakatira. Pero okay lang kaya na dyan, hindi naman ako papasok eh. Dito lang ako sa labas. Kumbaga mag-iikot-ikot lang, ibibideo, iaano ko lang, iba-vlog.
Eh, sir, nakita namin yung naka, po, naka, naka, na-post yan. Sabi ko, sino ba itong nag-post nito? Ano, mga one month nang naka, nakaraan?
Oo, anong nangyari?
Eh, pinost yan. Yung sabi ko, eh, ano, bahay na, bahay ng kapitbahay.
Ano po yung pagkakapost niya?
Pinupost lang yung matanda, ma, ano,
Pero may istorya po siyang ginawa.
wala.
Ah, ito po kasi ilalagay ko yung storya na ang mismong dating may-ari pala niya na lalaki. Ilang taon na po yung lalaki nang namatay? Yung sabi niya, kunin na lang siya ng asawa niya.
O, namatay siya nung wala pang isang taon yung, uh, wala pang forty days yata yun o isang taon.
Asawa. Ah? Bago lang, oo.
Basta, parang ano sila, parang
Kuan kanang
Magkasunod lang.
magkasunod lang. Kasi, kasi nga,
ay December ng tinang.
tapos, si Kuan, si Nang Paulina,
April, April. Pista.
Opo. Hindi siya nagkasakit pero namatay.
Sige nang inom.
oo, lagi siyang umiinom.
Ah, inom lang siya ng, ah, parang na-depress lang siguro. Tapos kasi nga namatay na siya ng asawa.
Oh, tapos namatay.
Mm.
Tapos namatay din yung, nauna po bang namatay ang anak nila?
Oo, maliit pa.
Ay, Deb, ano, meron na po bang nakakita dyan mismo?
Na ba may mga dumadaan? Kasi napapansin ko nagbubusina po sila eh. Meron po ba silang nakita dyan?
Ano kasi, nagbubusina yan sila dumadaan dyan kasi yung dyan, papunta doon, kababalaghan yan dati.
Yan, oh, yan.
Pero hindi ko po kayo tatakutin na, kaya kwento ko lang po yung nak, kasi pagbabang pagbaba ko, akala ko po kasi may duyan. Ngayon, nag-alangan akong mag, mag dahil hindi naman po ako taga dito, eh, nag-alangan ako, akala ko po may nagduduyan. Gumagalaw, yung lona po kasi gumagalaw, akala ko duyan siya. Kaya pinlashlightan ko, hindi naman gumagalaw. May duyan po ba dyan dati?
Oh,
<laughs>
Wala man ko'y duyan diyan.
kuan, rocking,
Ah, rocking
Rocking chair?
rocking chair.
chair.
Ay.
Mm, dal
Ano, may rocking chair po kasi dyan.
duha ka buok.
Hmm.
Dalawa. Walang abat dyan.
Yan.
Huwag kang matakot. Pero,
Hindi, hindi na. Siyempre, katraba, kasama ko na po ito sa ano eh. Sa, tapos, ano po yung nakita nyo dun sa post niya?
ah,
Nung nag-post?
Ba, bahay, bahay lang.
oh, bahay lang po. Walang, ano, walang istorya.
Bahay lang.
Wala siyang storya.
Wala.
Oh, bahay lang.
Ah, pinost lang niya.
Oh, vlogger. Sabi ko, sino ba tong vlogger na to? Eh, pinost lang niya yung ano, yung, yan, yan nga, yan.
Oo, ang creepy.
Oh, sabi nga nung,
Meron pa po bang ganyan dito? Alam ko parang meron pa dun eh.
eh, iyon, yung bahay na yon dati, yung na, ano, ano yon na, in, nirintahan ng nag, nung, nag, Channel seven na nag, ano dyan, oh, nag, nag, nag-shooting, tapos, inirintahan yung doon, yung doon, dati, patay na din po.
Pa Oo, alam ko meron pa dyan eh. Kakakilabot naman dito. Nag-shooting. Pero may nakatira pa doon. Ngayon, ba't, ay, <laughs> naku po, kotang-kota tayo ngayon sa kababalaghan, guys. Naku. Ano po yung kinamatay?
Di,
Nandun siya namatay.
yung, yung isa, mat- matanda na, yung anak, namatay kasi, ewan ko kung anong sakit no, nag-ano lang, nag, nag,
Ang dami nang namatay. Oo.
Hubak?
nag, nag, nagsaing ng ano, nagsaing ng makain niya, tapos, gumanyan lang, tapos patay na pala, hindi namin nakita, hindi namin alam.
Oo. Pero, oo. Ah, parang payapang kamatayan.
Mapayapang.
ten na po ng gabi. So, wala tayong dadaanan dyan sa loob. Ang pangalan daw ng dating nakatira dito na namatay na mismo sa bahay na ito. Bali, tatlo sila. Isang pamilya sila. Ang unang namatay daw, mga master, yung tinatawag nilang si Nanay, Nanang Tinay. Nanang Tinay. Siguro baka Christina ang pangalan nun. Or what? Sana wala naman dumungaw. Grabe yung balahibo ko dito. Hindi po ako nandito para manggulo sa inyo. At yun na nga, narinig niyo naman yung kwento na dito din pala namatay yung uh, mismong ano, nauna, yung babae. Nauna yung nauna yung ano, mismong lola, sumunod yung after ng lola, sumunod naman yung ano, yung mag-asawa. Ah, meron dito daan. Subukan natin. Sa ngalan po ni Jesus, tulungan niyo po ako.
Pero ano naman po, ang iniingatan natin kasi baka may mga sawa. Ito, may hagdan dito. Nandito tayo sa likod na bahagi ng bahay. Titindigan niyo balahibo ko? Tao po, char. Dito hindi ako masyadong creepy. Sa part na ito. Sa part na ito. Ay, narinig niyo? Parang sa taas ng galing. Malapit na naman yung motor natin dyan sa labas eh. If ever. <laughs> Takbo na lang tayo. So, ayan guys. Pumasok po tayo dito sa pinakailalim ng bahay. Meron po tayong nabutan na putol na putol na ulo po ng isang Santo Niño na ano, graven image. Tapos, may mga gasera. Ano ito? May mga inchik na ano dyan. Ano yan? May maleta. Tapos after nito, may pupuntahan pa tayong isang abandonadong bahay. Sa kabila. Sana tapusin yung video guys bilang suporta. Tignan natin. Sa pangalan po ni Jesus. Grabe yung kilabot ko. Ay, shucks. Ay. Oh my gosh. Ay, ba't may baul? Akyat tayo? Baka naman treasure to. Charing. Mm. Mm. Yeah. Ang sayang yung bahay, no? Ingat na lang tayo. May katol pa. Ah, parang may mga nagkakamp siguro dito. May natutulog siguro dito. <sighs> Ang bigat. Ito yung kaninang akala kong gumalaw. Ito to. Merong baul. Pwede po bang makita to? Oh. Oh.
Hmm. Ay, may nilabot ako. Hmm. Ay, walang laman. Okay. Hmm. Tara na. <laughs> Ay, may ano. Hindi pala to Santo Niño, guys. Parang... Tara na. Ano pa mangyari sa atin dito? Umiinit na yung pakiramdam ko, mga master. Ay, ay may jar. So, doon tayo sa kabila. Dito wala na ako masyadong natakot. Ay! So, itong nakikita nyong hagdan na ito, mga master, dyan nahulog yung naunang namatay na sinasabing yung mismong ano, asawa ng huling namatay dito. Oo. So, kinaya ko naman. Basta mga magtiwala lang kayo, guys. Hindi naman kayo kayang ano yan eh, saktan ng mga yan. <sighs>
Kamatay, wala na.
Papaya. Pero hindi, kasi yun naman po eh, lahat naman po tayo, di ba, tinakda ng Diyos na mamatay tayo, lahat naman tayo eh. Huwag na po kayong tumingin dyan. <laughs> Uh, ang sa akin lang po, lahat naman tayo may pupuntahan ganon. Kaya lang, ang nakakapagtaka lang po dito, katulad yung kinuwento nyo dito, parang parehas sila ng story na yung isa pang pupuntahan ko doon, mga master, ay doon din namatay doon sa pinakabahay mismo.
Namatay yun kasi baka nagugutom na tapos kabuhi. Ano ba yung tawag ng kabuhi sa kinakabag ay hindi, yung kina, kabuhi ba yung <laughs> ano ba yung tawag?
Ah, uh, binangungot. Kinabuhi.
<laughs> Hindi, binangungot. Yung binangungot, natutulog yun eh.
Ano sa, sa, sa Bisaya ang unsa sa Bisaya ang binangungot? Kaba, makabalo man ko gamay.
Ano, anong, Bisaya ang binangungot. Yung natutulog ka na nag, ano, nag, nag-dream.
Oo.
<laughs> Ano ba nag-dream?
Nag ano, nightmare.
Binangungot. Oo, oo, ayun.
Pero ang ano po sa sa Bisaya,
Gaba-gaba yun.
Te, tanong ko lang, saan ba rito yung Prayer Mountain? Malayo pa rito?
Prayer Mountain?
O hindi ba yung pinupuntahan sa mahal na araw ng mga ng mga nanggagamot?
Enrique.
Oo, na, napakalayo. Ano, pang tatlong municipality.
Tatlong munisipal. Anong pangalan po ng municipality na yun? Para mapunta ako sa susunod na pagbalik ko po.
Oo.
Enrique. Oh, Enrique?
Sa Bulot man ako, ano na? Enrique.
Enrique Villanueva?
Siquijor, San, ah, Siquijor, Larena, En, Enrique.
Ay, Enrique.
Pangatlo, o bundok, walang tao.
Bundok po yun.
Ay, may tao, may tao doon.
Pero may mga nagka-camping daw. Pero may nagka-camping daw po doon.
Oo.
Uh,
Tapos walang, walang tubig. Kailangan magdala ka ng tubig.
tapos, di ba, totoo po ba? Siyempre, hindi naman po sa pag-ano, nandito tayo sa Siquijor eh. Ka- kami po kasi sa Luzon, kapag ka narinig namin yung Siquijor, hindi po, hindi namin nilalahat ah. Marami raw po mangkukulam. Ano po yung komento? <laughs> Ano po yung komento nyo doon?
Siguro, speaking of uh, mangkukulam, ewan ko kung siguro meron kasi
Mm-mm. Kasi parang ganun lang naging image sa Maynila, mga master eh. Hindi naman po natin nilalahat ah, kasi baka maban tayo dito. <laughs> Kumbaga, yan po pag sinabi po sa aming Siquijor, ay taga Siquijor yun, magagaling yan. Yung mga ganun po, may ganun po sa amin eh. Ano po yung masasabi niyo po bilang taga dito po kayo?
ah, bilang taga dito, ano, siguro, ano, siguro, nila,
Yung para hindi po sila matakot, ano po yung ma- mapapayo niyo?
siguro meron, pero
Ah, meron talaga.
meron talaga kasi naririnig din namin, hindi lang naririnig kundi hindi nakikita yung mga matataas na ano sa Maynila.
Mm-mm-mm. Opo, opo. Oo. Na, oo.
Oh, naka, nakarating da, rin dito. Dati ding ah, presidente, talagang totoo.
Ah.
Tapos yung ito po, ito din ngayon, makikita din na, namin na may pumupunta dito na, na nag, nagpapagamot.
Opo. Mm. Mm.
Talaga, siguro talagang totoo, pero hindi ako hindi ko rin masasabi na
Sino pong naunang namatay? Yung doon po sa isang bahay o yung di, itong bahay na ito?
sino una dahil.
Oh.
Ah, yun.
Gaano po ba kalayo rito? Yan na.
Ayan oh, yung may ano, yung may ilaw siya diyan.
Ah, parang nahiga na lang siya dito.
Nahiga na lang siya, nahiga na lang siya sa gilid ng uh, yeah, may may sinasaing siya diyan sa gilid, tapos uh, bumulanta lang siya diyan sa ki, sa ano, sa tabi ng ano niya.
Oo, tapos may sinaing, may sinasa, may isasaing dito. Opo. Mm.
Tapos
Tapos as in nauna na po namatay sa kanya yung mga asawa niya at anak. O what?
walang asawa yon.
Ah, matandang dalaga.
Ay hindi, babae.
So, lalaki.
Ah, lalaki.
Lalaki. Ay may anak pero hindi.
Hindi na.
Naman anak si kan sa silila. Ah, wala de.
So wala na pong nakatira din doon sa bahay na yun ngayon.
Wala kasi yung kapatid din niya namatay na din, walang ano, walang asawa. Tapos yung yung nanay niya, yung nanay niya namatay na din na Hindi, hindi taga rito yung mga ano
Mm. Ah, parehas silang wala ng as... Ba't sunod-sunod yung namamatay sa kanila, ano? Pati dito sa kabila. Sige po, maraming maraming salamat po, ano, um, Ma'am, Madam, ano, Madam ano uli?
Annabelle.
Ma- Ma'am Annabelle, oo.
Asa mo?
Ako po, ko, ako po si Master Gala R J. Pwede niyo ba ako tawaging R J?
Master
Tapos tignan niyo na lang po sa YouTube ko yung, oo, ipopost po kasi natin to ngayon.
Gala.
Ako po si R J.
Ah?
La, ako po si R J from Bulacan. Ngayon, tinuro po kasi sa akin dito nila ate ano, nila ate Annabelle, yung itong bahay nga na to, na dito nga raw namatay yung dating may-ari.
Oo.
Ngayon, binablog ko lang siya. Vlogger po ako.
Ah, oo, sige.
Wala naman po akong ibang hangad.
Oo, sige. Oo.
Pero, kayo, tanong ko lang sir, total kayo naman po yung taga dito. Meron po ba kayo naramdaman dito na ano?
Wala naman.
Wala naman. Pero dyan talaga namatay yung ano.
Oo.
Saan po nakita dyan? Pero yung turo nyo?
Ah, hindi ko alam kung ano.
Pero dyan po may lutuan sila dyan. Sa, ay, giba na pala talaga sir, no?
Oo. Oo.
Sige po, dito lang naman po ako sa labas. I- i-video ko lang po.
Oo, sige, sige. Oo, sige.
Sige, salamat.
Okey basta, sige, sige.
Thank you po.
Oo.
Salamat. Ay, buti na lang nawala yung takot ko may dumaan. <laughs> Taga dito guys. So, totally dis- distracted na po yung bahay. Ayan. Ay, parang may nadedetect. Try natin kunin yung ating detector kung may ma-detect tayo. Mga master. Ay! Sayang yung bahay, no? Kasi dun, posibleng dun siya nakita na wala na. Kasi na, naglulu, nagsasaing lang daw eh. Ay, oo, ito, ito, ito. Ito yung lutuan guys. Oh, may mga itim-itim pa. So, posible na isa dito sa tinatapakan natin. Dito na po nakita yung kanyang katawan. Okay. Let's try. Ang lalambot na yung tuhod ko. Wait lang. Try natin tong ating ano, pan-detect. Makaka-detect tayo. Something. May tao ba dito? Something here? Something in here?
Nakikinig siya. Something here?
Sacrifice.
Oh my gosh. Sacrifice? Yung narinig niya guys. Hmm, sacrifice daw. Anong ibig sabihin nun? What is sacrifice? Are you there? Are you there? Ayoko na. Sacrifice daw. Anong ibig sabihin ng sacrifice niya? What's inside? What's inside? What's inside? Iba talaga dito sa Siquijor ang mga master. What's inside? Tell me. Higher? Oh, I got you. Higher. Higher daw. Ah, ibig sabihin. Grabe ang kilabot ko. Oh. <laughs> Ayoko na. Mag-isa lang tayo guys eh. Sabi niya higher. Ibig sabihin taasan ko pa.
Who is that?
Who is that? Sabi. I don't know. Who is that? Sabi niya, oh, who is that daw? Is someone here? Ghost Tube, is someone here? Oh my gosh, Ayoko na. Nadedetect ba siya doon sa bahay? Wait lang.